Binigyan ng Manila Police District ng hanggang alas 5 ngayong hapon para sumuko ang isang Army Reservist na suspect sa pamamaril at pagpatay sa isang siklista sa Quiapo, Maynila. Positibo raw siyang kinilala ng isang saksi sa insidente. Makibalita tayo kay Lala Roque.
Ayon sa mga otoridad, reklamong murder ang posibleng kaharapin ng 39 na taong gulang na Army Reservist na si Von Tanto. Siya ang sinasabing bumaril at pumatay sa siklistang si Mark Vincent Haralde sa P. Casal Street sa Quiapo, Maynila nitong Lunes. Ayon sa pulisya, positibo siyang kinilala ng nag-iisang testigo sa krimen. Base sa impormasyong nakuha ng Manila Police District, tubong Cotabato si Tanto at residente ng barangay kung saan nangyari ang krimen. Kilala umano ng mga tauhan ng barangay ang suspect. Illegal nga raw itong nagpa-park ng kanyang sasakyan sa kalsada. Ilang beses na raw itong pinakiusapan ng mga otoridad pero hindi pa rin talaga sumusunod. Nagpunta na raw ang mga otoridad sa bahay ni Tanto pero wala na roon ang suspect at ang sasakyan nito. Ayon sa hepe ng MPD, kalat na ang pangalan at sasakyan ni Tanto kaya posible umanong humantong sa hindi magandang pangyayari ang paghahanap sa suspect. Bago nito, humarap sa National Bureau of Investigation ng isang lalaking nagngangalang Nestor Punzalan. Kumalat kasi sa social media na ang conduction plate number ng sasakyang gamit ng suspect sa pamamaril ay MO3746 na conduction plate number ng sasakyan ni Punzalan. Ayon sa pulisya, ang naturang plate number ang unang sinabi ng testigo. Pero binago umano ng testigo ang kanyang salaysay at sinabing MO3745 ang totoong conduction number ng sasakyan ng suspect. Giit ni Punzalan, wala siyang kinalaman sa krimen.
Meron tayong pulisya na tamang ahensya na nag-iimbestiga.
Opo.
Ang problema, yung hindi ko masasabi kung ito'y hindi lang social media, kundi yung mga may pangalan pang mamamahayag pinost o isinare yung Facebook page niya na di umanong suspect na wala namang basihan.
Social media. Oho. Opo.
Sa medico legal certification nga ni Punzalan, nakasaad na wala siyang tinamong kahit anong external physical injury. Ayon sa abogado ni Punzalan, patunay ito na hindi nasangkot sa suntukan ng kanyang kliyente tulad ng nakunan ng CCTV.
Alam ko naman po sa sarili ko na hindi ako ang gumawa nun kasi nadamay na po yung pangalan ko. Natakot po ako kasi alam ko naman po sa sarili ko na hindi ako. Kaya lang medyo ano na rin po yung nangyayari na may mga comments na parang papatay na rin ako.
Balak naman magsampa ng kaso ng kanyang pamilya kung sino man ang nasa likod ng pagkakadawit niya sa krimen.
This is not helping us. Alam niyo yung sinira niyong dignity namin and name namin, all of a sudden, makakaladkad yung pangalan namin dito.
We're just simple persons.
Naglabas naman ng pahayag ang editor-in-chief ng Top Gear Philippines kung saan na-post at kumalat ang larawan ng sasakyan at ang profile ni Punzalan. Sabi ni Top Gear EIC Vernon Sarne, inaako niya ang responsibilidad sa nangyari. Napagtanto raw niyang hindi niya ito dapat ginawa. Gagawin niya raw ang lahat para makausap si Punzalan at personal na makahingi ng paumanhin sa kanya at sa kanyang pamilya. Humihingi rin siya ng paumanhin sa mga tagasunod ng Top Gear. Lala Roque, GMA News.